Araw po ngayon ng Biyernes, alamin muna natin ang presyuhan ng mga paninda sa Kadiwa Store mula kay Bernard Ferrer. Live, Bernard, dagsa na ba mga mamimili dyan ngayon?
Dayan, health is wealth, kaya isama na sa inyong diet ang pagkain ng masustansyang gulay. Talagang abot kaya dahil ang mga gulay sa Kadiwa ay mabibili mula five pesos hanggang ninety pesos. Ayon sa nagtitinda na si Melchor, umaasa sila na lalong tatangkilikin ang kanilang mga gulay lalo't pasok ito sa budget ng publiko.
Itong mga gulay namin, ito po ay nanggagaling sa Baguio or Vizcaya.
Ang mga mura, sariwa at masustansyang gulay ay hatid pa rin ng programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Layunin nitong maabot ang mas maraming Pilipino ng abot kayang gulay mula sa mga magsasaka sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bukas ang Kadiwa Store dito sa tabi ng Department of Agriculture o D A mula Lunes hanggang Biyernes, alas siyete ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Dayan, traffic situation tayo, dumarami na ang mga sasakyan sa Elliptical Road sa Quezon City, bagamat mabilis pa ang usad ng mga ito. Paalala sa ating mga motorista ngayong Biyernes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa nine at zero mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.